Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. Today guys, meron ako ditong talbos ng kamote. At ito ang aking ngayong gagawin na pwedeng-pwedeng iulam sa napakamurang halaga. Ito, talbos ng kamote ay kinuha lang namin sa aming maliit na bukirin. Kaya sisimulan na natin i-separate ang tangkay sa dahon. Ang dahon lang ng talbos ng kamote ang ating kailangan. Kaya ito guys, panoorin ninyo paano ko ito sisimulan. Kailangan guys, um, hugasan nyo munang mabuti ang ating talbos ng kamote. Hugasan siyang mabuti. Kasi minsan may mga insekto dito sa mga dahon na nagtatago. Kaya kailangan talaga ng masinsinang hugas. Nakatipid pa tayo kasi ito ay kinuha lang namin sa aming bukirin. Eto na po, tapos na ang paghihimay ko ng talbos ng kamote. Ngayon, ito ay aking ilalaga. Pero dapat hindi overcook. Pero nasa sa inyo guys kung gusto nyo ng pa-steam or palaga. Pero sa akin palaga guys. Kaya sisimulan ko na ang paglalaga ng talbos ng kamote.
Guys, meron din ako ditong dalawang itlog. Ito ay ating ilalaga dahil kasama ito sa ating ensaladang talbos ng kamote. Habang nag, nagpapasulak tayo ng tubig para sa ating talbos ng kamote, ito naman ay ating ilalaga ang dalawang itlog. Yan po, sumusulak na yung ating uh, tubig. Ilalagay na natin ang ating talbos ng kamote. Kailangan hindi ano ha, hindi overcook. Half cook lang sa talbos ng kamote para hindi siya labsak. Ayan guys, okay na. Ito ay atin ang hahanguin at ilalagay natin sa ating lagayan. Habang naglalaga tayo ng, ng ating itlog, maghihiwa muna tayo ng kamatis. Dalawang kamatis ang aking ginamit at ang isang buong sibuyas. Inuulit ko po guys, kailangan hugasan mabuti ang dahon ng kamote bago ito iluto.
Kamatis at ang ating sibuyas na ginayat. Ngayon guys, kailangan din natin ng kalamansi. Tatlong kalamansi ang aking gagamitin. Hiwain natin sa gitna at ating pipisain. Alisin ang mga buto. Eto po, alisin natin ang mga buto guys. Eto din po guys, kasama din natin sa ensaladang talbos ng kamote. Ito ay ating ipiprito ang tinapa. Kasama ito sa ating toppings guys. Eto guys, meron din ako ditong dalawang talbos na labuyo. Pwede namang wala na, pwedeng meron. Pero sa akin, gusto ko meron akong siling kasama para medyo may pagkaanghang ng konti. Habang piniprito natin ang ating tinapa, hiwa-hiwain natin ang siling labuyo. Ewan ko kung siling labuyo ba ito guys o kung nagkakamali man ako, pero baka ito ay siling green. <laughs> Ano guys, isasama natin to sa ensaladang talbos ng kamote. Heto na po ang ating hard-boiled egg at atin na itong gagayatin. Yes. Ngayon guys, simulan na natin ang pagsama-samahin ang ating ensaladang kamoteng kahoy. Unahin natin ang talbos ng kamote. Tapos guys, ilagay na natin ang ating kalamansi. Pwede rin naman ang vinegar kung gusto nyo. Nasa sa inyo yun guys, kung gusto nyo ng vinegar or kalamansi. Ngayon, ilagay natin ang bagoong. Ito guys ay bagoong. Pwede rin ang toyo, pwede rin ang patis. Pero ako, ang gamit ko ay bagoong. Yung tamang bagoong lang ilalagay sa tamang dami ng kamote. At atin itong halu-haluin.
Napakasimple lang nito guys, kayang-kaya at napakamurang halaga na pwedeng-pwede nang iulam. Yan. Naipagsama na natin ang bagoong kalamansi. Tapos, ilalagay naman natin ang ating sibuyas. Guys, malinis ang aking kamay. Naghugas po ako mabuti. Kaya hindi na ako gumamit ng plastic. Tapos, ilagay natin ang kamatis. Tapos guys, ilagay na natin yung ating tinapa. Hinimay na natin to guys. Wala na tong mga tinik. Ibudbud natin dito. Ilagay naman natin ang siling berde. Pwede rin namang wala na, pero gusto ko yung may siling berde kasi para medyo naman may pagka-spicy ng konti. At ang huli nating ilalagay ang ating itlog na nilaga. Yan na guys, napakasimple lang nito. Pwedeng pwede na siyang iulam. Kaya guys, marami pong salamat sa aking mga nanonood, sa mga nanonood ng aking mga vlogs. Hindi man ako ganong kagaling magluto, pero salamat pa rin ako sa mga manonood. Ito guys, ensaladang talbos ng kamote. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Thank you guys! Ensaladang talbos ng kamote.